Isang magandang araw po ng Sabado sa inyong lahat. Ito pa rin ang CongTour Update. Alam niyo po ba na ang D O T o ang Department of Tourism ay may pa-survey ngayon? Ito ay para mapakinggan ang inyong suhestyon at opinyon at meron pa silang ibang mga katanungan na may kinalaman sa pagbangon ng ating turismo. Kaya naman, hinihikayat po namin kayo na sagutan ang survey na ito para ito na rin ang paraan ng pagtulong nyo sa turismo. Paano ho ito gagawin, ha? I-click lamang po ang link na nakapost dito sa aming Facebook page o kaya naman, i-type ang link nito sa Google at sagutan ang kanilang survey. Kapag nasagutan na ninyo, screenshot po ninyo ang last page at i-comment ito dito sa aming post. At merong fifteen na mananalo dito. At syempre, ang mananalo, ito ay pipiliin ng random ha, mananalo po ng gift certificate mula po sa Puregold, four hundred pesos worth po ang bawat mananalo. Ipapadala namin ito sa inyo at pwede niyong i-claim sa kahit na anong branch ng Puregold sa inyong lugar. Kaya naman patuloy pa rin tumutok dito sa CongTour Update. Lagi niyo pong i-like, i-subscribe ang aming, uh, YouTube account at syempre, i-share na rin at i-like ang aming Facebook page. Ako pa rin po si Sol Aragones.